So, yun guys, malinis na yung kamay ko. Kaya pwede na. Niyog kanina. So, ginawa ko na to sa bahay ni Nanay uh, Rose. So, gagawin ulit natin siya with ube flavor. So, hindi ko pa na-upload yung kay Nanay Rose kasi pinag-iisipan ko pa kung paano ko siya i-edit. Pero ito, konti. So, kinakina-toast muna natin siya, guys.
Hindi na nag-video yung dalawa.
Flavor. So, continue lang natin ang uh, all about ube flavor. Marpa ako mamaya. <laughs> fiftieth birthday na. Pwede, pang bigyan mo. Bigyan mo na dyan. Cherry.